Hello mga kaidol, no? Dito tayo sa pinakataas nga bundok mga kaidol, kasi yung ano, nagbalat tayo ng niyog. Pagtapos ko nag-akyat, nagbalat ako ng niyog. Tsaka ano mga kaidol, huwag niyong kalimutan sa pag-share at saka pag-like mga kaidol. Huwag lang kayong ano masawa sa mga video natin mga kaidol, kasi yun dito tayo sa bundok mga kaidol, ganyan lang tayo. Wala ako naka ano sa pagba-vlog mga kaidol kasi yung ano, marami tayong work mga kaidol. Hindi natin ma ano na maka ano tayo sa pag-video, no? Dito may kakataon na na maka-video tayo kasi nandito yung ano asawa ko mga kaidol, maghawak ng kamera. Ayun mga kaidol, patuloy tayo sa pagbalat ng niyog mga kaidol. Shout out kayo dyan sa nakatingin sa mga video to. Sana hindi kayo masawa ito nga video. Maawa kayo sa ano, yung sa taga-bundok mga kaidol. Wala nang iba yung mga kaidol sa pag ano natin mga kaidol. Malaki na yung tulong nyo sa ano, yung sa video to mga kaidol. Makikita nyo.
Yun ang mga kaidol. Lapit na natin matapos pagbalat mga kaidol. Liit na lang. Pagkatapos ito mga kaidol, bibilangin natin. Yun mga kaidol, oh. Ang nakaalam ito mga kaidol, mga video mga kaidol, mag-like mga kaidol at saka pag-share. Yung ano, pareha sa amin dito mga kaidol, yung mahirap. Kasi yung mga kaidol, yung mga ano, doon na mga kaidol, hindi yun sila maka-share mga kaidol. Siguro mga kaidol kay ano, mahihirap lang yun yung video nakita nila. Sana mag-share-share lang tayo mga kaidol.
Yung ano mga kaidol, yung nakatupad na yun sa ano pangarap nila, yung pag ano, yung pagbablog nila mga kaidol. Wala na yung ano, yung sa amin, yung ano, mahirap lang mga kaidol. Yan dapat sirin nyo mga kaidol. Kasi ang mahirap mga kaidol, ganyan dito sa bundok. Pero yung ano, yung mga adunahan mga kaidol, ang nagtulong yan sa mga adunahan mga kaidol, ang yung mahirap ay yung ano mga kaidol, yung ano, walang mahirap dito sa bundok. Walang ibenta yung ano, yung ano na, naka ano na sa ano, nakasapan na sa pag ano, hirap. Tapos ang amin mga kaidol, ganyan ang yung ano, yung trabaho namin mga kaidol. At saka yung ano, yung trabaho mga kaidol, yung work, no? Biro-biro lang tayo mga kaidol kasi yung ano, niyog ito mga kaidol, ang sobrang tigas. Kasi yung mata niya mga kaidol, yung ano, mata ng niyog, matigas yung ano pagbalat. Kasi yung ano, maraming dugos, dugos-dugos, yung dugos-dugos, yung ano, may tatsa ng mata ng ano, yung dito. Dito ba dito? Lapit na natin matapos. Mayroon pang isa.
Yun. Tapos dun. Tapos dun. Kung sa lunggo pa. Meron pang doon sa kabilang ano, kabila. Isa ng ano, isang tapok. Ayun. Tapos na. Matigas yung bara mga kaidol. Yun mga kaidol, bibilangin natin mga kaidol. Yun mga kaidol. Oh. Yun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Itong kwan.
Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 32, 33, 34, 45, 46, 37, 38, 39, 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Sa tagduha.
Ayun, tapos na mga kaidol. Ano mga kaidol, no? Ito lang puputulin natin video. Punta tayo doon sa ano, kabilang tapok mga idol. Ano, dal ba? Kaya naman dal. Ano ko bara dal. Yun mga kaidol, itong bara ko mga kaidol. Ito. Tapos mga kaidol, punta tayo sa kabila. Dito tayo magdaan mga kaidol kasi yung ano mga kaidol. Dito tayo. Ay, tugnaw. Umulan kasi dito mga kaidol. Ayun, meron parang isa dito.
Dito naman tayo na ano mga kaidol, mag-uumpisa na ano pagbalat ng niyog. Ayan mga kaidol. Bilis lang to. Liit naman pala dito. Yun, dito lang puputol na natin yung video mga kaidol at tingnan na nyo, mayroong karugtong sa mga video to mamaya mga kaidol.
<laughs>